Okay, gandang araw mga sir. Ito, magto-troubleshoot tayo ng click na 125, kulay blue. At ayan, marami na tayong ginagawa today. Ito pa, ECU. Ayan yung kinontent ko. Tapos ito, meron pa tayong 125 din na CVT cleaning, tapos magneto cleaning. At ayan, tayo din dyan na, ano, na overheat, na ubusan ng ano, coolant. Yung water pump, yung nakita natin doon, na leak. At ito yung troubleshoot natin ngayon. Ito, umaandar naman. Ayan, maganda yung minor. Ayan, maganda yung minor niya. Pero pagka once na ano, pinigla mo, kumbaga ang problema kasi dito mga sir, palyado or parang kinakapos. Okay, ganda yung minor niya. Tapos pagka binirit mo naman siya, ayan, patay. Isa pa. Okay, biritin natin. Ayun, patay. Dapat susunod po yan. Pero pagka dinahandaan mo naman siya, ayan. Nagka-high RPM naman siya. Pero pagka binigla mo nga lang siya, binigyan mo, parang pinulrib mo siya. Ayan, papalyado na. Kapag ganyan mga sir, huwag muna kayong bibili ng pisa. Check nyo muna yung kwan, spark plug, spark plug cap, ignition coil, yan yung mga i-check nyo muna kasi dito wala naman siyang check engine. Yan, ito, ulitin natin. Yan, di naman siya naglalabas ng check engine kapag ka, ano, namamatay lang siya. Ayan yung mga i-check natin. Kaya tatanggalin natin yung upuan niya. Ayan, tanggalin natin yung upuan niya. Tapos, check na natin yung pinaka pupuntiryahin natin. Totally, kayang-kaya ko naman dukutin dun sa kabila. Kaso nga lang gusto ko rin maipakita sa inyo. Ayan. Tanggalin natin yung spark plug cap. Naiwan na nga yung goma niya. Yan o, parang may kalawang na. Yan yung mga ano. Oh, namatay. Ayun. Okay, tanggalin natin. Nagluloko yung aking cellphone ah. Naggo-ghost touch. Aray, mainit. Ayan o. Ayan yung spark plug cap niya, kalawang. Kaya kapag ka ganon, puntirya yung kaagad na gagawin dyan yung spark plug. Huwag muna kayo kaagad bibili ng TPS na isa rin po yan sa mga problema kung bakit pumapalya din. Pero pagka ganon, minsan sumasabay nga ng check engine eh. Yan yung ignition coil. Pero yan, yung spark plug, matic po yan sila yan. Kaya tatanggalin natin. Yan, ito yung spark plug cap niya mga sir.
Sa loob kasi nito meron siyang ano, parang sa ano, sa mga breaker na may fuse. Yan, dito sa loob niya meron yan. Kapag once na kinalawang na yan, tatalbog na yung kuryente. Nandiyan na yung pagkapalya. Minsan, hinto ka na nga, parang doon kay sir, ayun, yung sa pula. Ito yung naging issue niya, kalawang din. At ayun, namatay yung makina niya at nabangga sa likuran. Kaya pagka ganito, palitan nyo na kagad pag naramdaman nyo yan. Yung ganong ano, biglayin nyo. Pag naramdaman nyo yung palya, biglayin nyo yung acceleration nyo. Kapag ka namatay, ayun, ito kagad yung ano, palitan nyo. Ayan, gagawin natin para ma-check natin. Ayan talaga ang sira niyan. Ayan, direkta natin. Okay, tapos pandre natin. Okay, dikit mo. Dikit mo lang siya. Tapos biglayin natin. Ah, isa pa, isa pa. Ah, diba? Nawala yung ano? Nawala yung palya kapag binibigla. Ibig sabihin, ito lang yung problema niyan. Ay, patayin na natin. Yan. Kaya ito yung problema niyan. Spark plug cap. Kaya papalitan natin yan. Ayan, ito na mga sir. Kakabitan natin yung bago nating spark plug cap. Ayan, original pa rin yung ating gagamitin. Yan, huwag kayong gagamit ng ano, aftermarket. Original pa rin. Tapos ang gagawin nyo dito mga sir, para tumagal yung buhay ng spark plug cap natin, lalagyan nyo siya ng parang grasa. Yan, lagyan natin ng grasa dito, saka dito. Yan, para hindi siya kaagad kakalawangin. Kaya lang di naman nagkakaroon ng problema yan dahil kinakalawang. Okay, buksan na natin to para maikabit na natin. Tapos lalagyan natin ng grasa. Ayan, lalagyan ko siya ng grasa dito para pagtusok ko dun mamaya, yung ano, pupunta dun sa loob. Tapos dito. Ayan, kabit ko muna ito mga sir. Ayan, nalagay ko na. Doon kayo magpaikot doon. Iikot nyo para mag-trade yung ating spark plug cap sa ignition coil. Ayan, paandarin natin. Testing natin siya. Ayan, manda na. Tapos bibiglayin natin tulad nung umpisa natin ginawa. Ayan. Kasi dati kasi kailangan pandaan-daanin. Ito, ayan, biglayin natin. Ayan, goods na goods na. Wala na siyang problema. Hindi na siya namamatay o hindi na siya nabubulunan. Ganun lang gawin nyo mga sir, kapag ganyan yung problema ng motor nyo, yun lang i-check nyo. Huwag na yung ano, huwag muna kayong bibili ng pyesa kung hindi naman kailangan. Pa-check nyo muna or check nyo muna yan. Kaya pwede nyo itong gayahin ito mga sir. Ah, goods na. Balikan natin yung upuan. Ayan, balikan natin. Pinabalik na ni hapon.
Ayan, tapos na natin. At ayan, makakauwi na nga si sir. Ilalabas na natin yung motor niya. Kaya, ganoon lang gawin nyo mga sir kung sakaling na ganoon yung issue ng motor nyo sa ginawa natin na ganito. Ayan, pwede nyo pong gayahin yan. At kapag ka nagkaroon din ng check engine habang binibilan nyo po yung acceleration or yung gas, maaaring may problema sa TPS or sa ignition coil. Ayan. Ayan, ito naman yung second batch natin ginagawa mga sir. At ito, dito ako po-focus. Ito yung sinakay sa van na pinull out sa ibang paggawaan mga sir. Ayan, gagawin ko na kasi dumating na yung ECU. Ayusin ko na yung wire niya. Pero yung mga flarings niya, dahil wala nga po siya, ay ganyan yung ano, kukunin uli. Okay, hanggang dito na lang ito mga sir. Maraming maraming salamat po.